Good morning po. Kukunin po natin yung ano, meron po tayong kukunin dito. Hinog na. Hinog na ang dragon fruit po siya. Kunin po natin yung dragon fruit. Kaso ang daming langgam, di mahawakan. Ayan. Guntingin natin. Naunahan ako ng langgam na naman. Oops, matigas. Oop. Oop, oops. <laughs> Ang daming langgam. Ang daming tanggalin natin yung grabe, ang dami oh. Ang lalaking langgam. Matamis siguro ito kaya nilanggam. Oops, nasisira na yung lalagyan ko. Daming langgam.